So ito yung Dampalit. Maraming nagbabike, marami rin nagmamotor. Mahaba to. Paikot. Yan. Kaso maraming ano, maraming tawag dito. Basura. May mga basura.
Diyan mga pagkain ko.
Ha?
May sinasabi siya pre, may kain doon sa Flores, yung binablog daw yun.
Saan yun?
Hindi namin alam.
Pag ano natin, doon, labas natin, may simbahan.
Oh.
Kakanan tayo. Tapos,
Ah, doon sa simbahan.
Ano pagkain na yun? Hindi, ano nga pagkain?
Marami pagpipilian doon.
Hindi, ano kanin, lugaw? Ano pangalan ng restaurant?
Nakalimutan ko lang yung pangalan mismo.
Ngayon po ay Happy Father's Day. So, pupunta na, di natin bilhin yon. Huwag na.
Alin?
Yung ano?
Hindi, okay lang sa akin. Ikaw, ano ba gusto mo, pre? Alimango, alimasag.
Eh, wala rin ano. Maganda sana yung ano, yung shrimp ba, no?
Oh, yun, maganda dito.
Wala.
Eh, meron dun ah.
Saan? Tapos may nagbibinta rin ng alimasag.
Alimasag, sir, alimasag.
Ayun, alis na kami.